Mga bagay na pahirap sa buhay, huwag balewalain para hindi malasin. Mayroon talagang mga bagay na nagdudulot ng grabeng kamalasan sa buhay. Kung minsan ang mga ito ay tumatama hanggang sa hinaharap. Ang ibig sabihin, hanggat naandyan ang bagay na yan sa paligid mo o yan ay natatanaw mo, o pwedeng magdulot ng kamalasan sa iyo yan sa bawat araw o sa bawat buwan na naandyan yan sa area ninyo. Mahalaga na alamin ninyo ang mga bagay-bagay na pupwedeng magdulot ng grabeng kamalasan sa inyo. Meron pong nagtanong at ito ang kanyang comment. Siya daw ay bumili ng Lucky Charms ng 27 at 28 pumanaw ang kanyang tatay o ang kanyang papa. Ngunit ang Lucky Charms po ay nasa kanila dahil sayang naman ito ayon sa kanya. Mamaya po pag-uusapan natin kung yung Lucky Charms ba ay nagdulot ng inauspicious energies or ano nga ba ang nagiging dahilan kaya nangyayari ang mga bagay na hindi inaasahan. Mula po sa astrology ang pag-uusapan natin mamaya at tatalakayin po natin maigi lahat ng mga bagay na nagdudulot ng grabeng kamalasan sa buong pamilya natin or ninyo. Kung mahilig ka sa ganitong mga video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share mo na rin para malaman ng iba ang kanilang mga swerte sa buhay. Meron ka ba ng ganitong uri ng halaman? Ito ay isang uri ng cactus na lumalaki. Kapag ang cactus na ito ay maliit lamang, hindi ito magdudulot ng kamalasan, lalo na kung ito ay ilalagay ninyo sa labas ng tahanan ninyo. Ngunit po, kapag ang mga cactuses na ito ay lumago, nagkaroon ng mga sanga, dito nalalabas ang kamalasang na idudulot nila. Sila po ay tinagurian din na evil plants, kaya't hindi ito basta-basta itinatanim na malapit sa tahanan. Dahil ang halamang ito kapag maliit, hindi mo mararamdaman ang mga malas na enerhiya nito. Nararamdaman po ang kamalasan kapag ito ay sumanga-sanga na or ito ay lumaki na o lumago. So kung kailan nandun ka na sa panahon na maayos ka na or mayaman ka na, doon ka mamalasin. Lalo na kung meron ka nito at ito ay nagsanga-sanga na.
Kung mayroon ka nito at ito ay koleksyon mo or mahilig ka dito, ilagay mo lang ito sa labas ng tahanan mo. Ilayo mo sa mga area na pwedeng tapatan ng area ng anak mo, area mo, area ng asawa mo. So ilayo mo lang sa mga area na yan para hindi sila mapahamak or hindi sila malasin. Meron pong tao na nag-alaga niyan at dalawa sa kanila ang pumanaw na. Inilagay sa loob ng tahanan ang cactus na yan. Ang isa inilagay sa loob ng terrace, malapit sa kanilang front door, malaki na at maraming sanga. Nung nawala ang padre de pamilya, inilagay na lang sa labas sa tabi ng kalsada. Ang iba naman po ay nagkaroon ng sakit. At hindi maipaliwanag ng doktor kung saan ba nila nakuha yung kanilang mga sakit. Maaaring sila daw ay na-stress. At ang mga taong ito ay hindi naniniwala sa kamalasang naidudulot ng mga halamang ito. Dahil ayon sa kanila, mahal daw ang mga ito. At kanila itong ibinibenta. May mga cactuses po na magaganda, lalo na yung mga maliliit at yung mga mabibilog. Malaki po ang naitutulong ng mga yan para sa fire energies ng ating tahanan. Isa po sa pinakamahalagang elements na dapat meron tayo. Kung kayo ay mahilig sa cactus, ilagay lang sa south area at ilagay po sa area na hindi ito maaaring magdulot ng negative energies sa bawat membro ninyo. Sunod, dead plants. Karaniwan na sa atin na nakakakita tayo ng malalaking puno na tuyo na or patay na na puno na nasa labas ng paligid natin. Maaaring puno ito ng kapitbahay o nino man. Kung sakasakali na meron kayong natatanaw na ganito malapit sa area ninyo na natatanaw mo mula sa front entry mo, maglagay ka po ng cure dyan. Pwede kang gumamit ng salamin at itutok mo kung saan ito nakalagay or saan mo ito nakikita para yung energies, ang energies po na meron niyan ay stagnant energies, dead energies, at decay po. So malas yan, nagdudulot yan ng illnesses sa mga miyembro ng pamilya ninyo. At kung minsan po, habang matagal siyang nakatayo dyan, mas nagiging grabe ang mga inauspicious energies o mamalas na enerhiya na nakukuha niyan at mapupunta yan sa'yo. So, paglalagay ng salamin, kung yan ang pwede mo ilagay, pwede po. Kung malapit ka sa puno, pwede talian mo ng red yung puno. At pwede rin lagyan mo ng salt. Para po yung energies or malas na enerhiya niya, nandun lang sa area. Hindi ito matatransfer sa'yo. Sunod, at pinakamahalaga sa lahat, mahilig ka ba sa mga vases na malalaki?
o anumang uri ng mga bagay na mayroong malaking espasyo sa loob. Kung ang mga vases po ninyo ay katamtaman lamang ang laki at ito ay disenyo ng inyong sala or disenyo ng inyong opisina at madalas naman ito na pinupunasan, hindi po yan magdudulot ng malas. Kasi po, panay-panay siyang pinupunasan, panay-panay na naaalis yung mga stagnant energies niya, kaya hindi siya magdudulot ng kamalasan, lalo na kung hindi naman siya ganun kalaki. Pero kung yan ay malalaki na, kailangan po araw-araw siyang lilinisin, or kung hindi man siya araw-araw na nililinis, magke-cleansing po kayo or tatawag kayo ng magke-cleansing para sa inyo kasi madalas na tinitirahan niya ng mga spirits. Pwedeng magdulot ng harm yan sa inyo at illness, grabeng pagkakasakit at nauuwi sa pagkawala ng membro ng pamilya. Kagaya po ng isang pangyayari na merong nakulong na enerhiya or spirits sa mga vases na kinukolekta. Ang mga vases na yun ay nagdulot daw ng swerte sa kanila. Pero ayon po sa isa sa kanilang mga membro, hindi naman sila yumaman ng matagal. Saglit lang daw sila nagkaroon ng konting yaman, ngunit nawala ang kanyang lola. So ito po ay pinatingnan at nung makita, may mga nakakulong sa loob or doon na talaga naninirahan. So ang pinakamagandang gawin kapag ka ganun ay tumawag kayo ng magki-cleansing, or minsan po kasi hindi kaya ng cleansing, nauuwi ito sa kinakailangan talagang sirain yung bagay. Ngayon kung mahal po ang bili ninyo, hindi po pwede sirain yan. Para makaiwas kayo sa mga stagnant energies, kung saan ninyo inilalagay yan, pwede ninyong talian yan ng mga lucky charms po na mayroong mga mantra para hindi yan pasukan sa loob. Pwede rin lagyan niya ng salt na itinatali po para hindi rin madamage yung ceramics o porcelain o kung ano man yan na uri ng vases na meron kayo. Maglalagay kayo ng salt pero iingatan ninyo na hindi sasayad or hindi masisira yung mismong bagay. Para po maiwasan na makulong sila dyan kasi magugulat ka na lang isa-isang nagkakasakit ang miyembro ng pamilya mo at mauuwi pa yan sa hindi maganda. So may mga tao po na nagkaroon ng ganong pangyayari. Huli na nung ito ay matuklasan nila, nabawasan na sila ng miyembro. Sunod po na dapat iniingatan natin maigi yung mga bagay na nagdudulot ng illness energies o yung mga biglaang pagkakasakit. Kapag may mga nakatutok na mga pointing objects po sa harap ng tahanan ninyo, halimbawa po yung kapitbahay ninyo, matutulis ang kanilang bubong at ito ay nakaharap sa inyo at nagkaroon kayo ng biglaang pagkakasakit.
Kailangan i-cure nyo po yun. Kasi kung hindi mo i-cure yun, tutuloy-tuloy yung illness mo at pwedeng mauwi sa hindi maganda. So titingnan ninyo yung mga bagay po na pointed, na pwedeng nakatutok sa harapan ng tahanan ninyo. Pati po yung mga triangle shapes, nagdudulot po yan ng negative energies. Hindi lang nakakasira sa wealth energies yan, pati yung pag-attract ng mga illnesses o yung mga sakit na idudulot din po yan. So mahalagang tinitingnan yan kasi kahit anong gawing sipag mo, anong ipon mo, kung may nakatutok na ganyan sa harapan ng bahay mo, lahat ng naipon mo mauuwi sa wala. So mauubos lang din sila. Kaya titingnan maigi, i-cure po, pwede gumamit ng salamin, pwede gumamit ng wulo. At sunod po, water overhead. Ito po yung kapitbahay natin or kapitbahay ninyo na mayroong water tank sa taas. So karaniwan po sa may mga tahanan na may third floor sila o may second floor sila or matataas ang bahay nila na may water tank sila sa taas. At yung water tank na yan ay natatanaw mo mula sa bintana mo or sa pintuan mo. Nagtatransfer yan ng illness energies. At ang tanging cure dyan ay wulo. Magsabit ka sa gilid ng pintuan mo ng wulo para po kontrahin yung illness energies na tinatransfer dyan sa area mo. So kung makakakita ka niyan, kailangan po magmura lang naman ang wulo. Wulo po kasi may mga mantra yung wulo na kukontra doon sa negative energies na tinatransfer niya papunta sa'yo. So, hindi niya sinasadya yun, ngunit yun po ang maidudulot sa'yo. Kasi ang mga bagay sa paligid natin, malaki ang epekto nito sa wealth natin, sa health natin, at maging po sa growth natin. Kaya hindi lumalago, kaya walang hirap sa wealth, kasi yung mga bagay na nakapaligid, para kang dinidikdik. Kaya wala talagang nangyayaring paglago. Lahat ng kinikita mo minsan kinukulang pa. So titingnan maigi kasi grabe kamalasan po ang naidudulot niyan. Nai-stuck yung kalagayan mo sa buhay. So yung iba kasi iniisip nila na gano'n na sila. Hindi po. Tingnan nyo yung area nyo. Grabe kamalasan ang naidudulot niyan. At para po doon sa may mga kanal po o yung may mga poso negro. So may comment si ma'am dito na wala na daw space yung tahanan nila pagbaba. May kanal na namumula sa poso ng kapitbahay nila. Kung yung kanal po na yan ay mababaw lamang, takpan mo lang po yan, okay na yan.
Kasi po, kapag nagkaroon na siya ng takip, okay na yan. At kung kaya mong lagyan ng halaman, magsabit ka ng halaman sa dingding mo, kung saan nakatapat yung kanal, pwede yun. Kung wala ka ng space, isabit mo sa dingding kahit maliliit na halaman. Malaking tulong yan para mapalitan yung yin energies. At para naman doon sa nag-comment na ang Poso Negro ay nasa loob mismo ng tahanan nila. Huwag mag-alala, pwede pong lagyan ng cure yan. Kung yung Poso Negro ninyo nasa loob, lagyan nyo ng red. Red accents po. Pwedeng red na kortina, pwedeng red accessory sa loob ng banyo ninyo. Pwede yan. Pwede rin maglagay ng salt at kung nakasindi palagi ang ilaw, kung nais ninyo, pwede rin gawing cure ang ilaw. Laging nakasindi. Ngayon, kung nagtitipid sa kuryente, salt po. Maglagay ng salt. Maglagay ng salt sa loob ng banyo. Palitan ito kapag tumigas na. At kung yung Poso Negro nasa loob ng kwarto at dyan nakalagay yung bed mo, huwag mag-alala, pwedeng maglagay dyan ng red, red na basahan, red na carpet, bago mo ilagay yung higaan mo. Para po, hindi aangat yung yin energies papunta sa'yo. Mapipigilan po nung red na carpet o yung red na basahan na inilagay mo, hindi na siya aangat, nananatili lang siya sa baba. So hindi, may mga cure na po ngayon na pwede ninyong gawin. Simpleng cure pero malaki ang naidudulot. At para naman po doon sa comment ni ma'am or sa tanong niya na yung binili niya na Lucky Charms ay kinabukasan na pumanaw ang kanyang tatay. At ang Lucky Charms ay nasa kanila, ma'am. Wala pong kinalaman ang Lucky Charms sa nangyari po. Kasi ang Lucky Charms ay nilalagay natin sa tahanan natin yan to attract good luck energies sa tahanan natin. Yung nangyari sa tatay mo na ganun, pwedeng bago pa nangyari sa kanya yun, may illness energies na talaga sa tahanan ninyo na hindi na-cure. At hindi lang illness energies, pwedeng yung area ng tatay mo dyan sa tahanan ninyo ay afflicted. May nagpahina sa area niya. Kaya naging mas grabe yung nangyari sa kanya. So yung pinapaliwanag ko po, mula po ito sa astrology. Hindi po ako doktor. Hindi ko alam kung ano nangyari sa papa mo. Pero sa astrology po kasi, lahat ng bagay pwedeng mag-cause ng hindi maganda sa tao, lalo na kung yung area niya ay mapapahina. Or kung may illness energies dyan na na-activate. So pagdating po sa mga illness energies, naglalagay lang salt Pwedeng maglagay ng mga metal bells para ma-cure po yun. So, yung nangyari na gano'n, hindi po yun dahil sa Lucky Charms na binili mo. Ang Lucky Charms po ay kumukontra sa mga malas na enerhiya at yung mga pumapasok na energy sa tahanan ninyo, ang pinapapasok lang, lalo na kung yung Lucky Charms mo nakaharap pa sa pinto or bahagyang nakaharap sa pinto. Hindi po nakatutok directly sa pinto ha. Bahagya lang siyang nakaharap sa pinto, mga madam, mga sir ha. Kinokontra niya yung mga malas na enerhiya. So, kahit nandyan yung Lucky Charms na binili mo, sindihan mo lang ng insenso yan palagi at kailangan po yung incense burner natin. Yung insensong ilalagay natin doon, hindi dapat tutumba or nakahiling. Malas po yun. Nagdudulot ng grabeng kamalasan yun sa ating wealth, sa ating business. Kailangan yung insenso na inilalagay ninyo sa inyong mga wealth gods or sa mga lucky charms ninyo, dapat nakatayo ng diretso o ng tuwid. At yung harapan ng lucky charms ninyo, kung yan ay wealth god man yan, or kung mga Buddha man yan, or anong klaseng lucky charms man yan. Maglagay kayo ng coins dyan, lagyan niyo ng oranges kung nagnanais kayo ng abundance para sa negosyo ninyo. Apples naman po kung peace, kahit isang piraso lang pwede. Pwede rin maglagay ng tea, yung mga tsaa po, pwede yan. Pwede rin maglagay ng mga sweets kagaya ng candies, pwede po chocolates, pwede maglagay dyan. Kasi po, sumisimbolo yan ng abundance, magaang pagpasok ng pera, at mapapakinabangan ng lahat kung ano man yung good luck energies na pumasok sa tahanan ninyo. So, ang Lucky Charms po ay hindi dahilan yan kaya nangyari po sa inyo yon. Maaaring illness energies ang nagdulot nun, or maaaring may naging dahilan or naging afflicted yung area ng papa mo na merong nagpahina sa kanya. Kaya nga po ang area ng tatay ay northwest. Ngayon, bawal po ang northwest na mayroong apoy. Bawal yun. Kasi po, ang area po ng northwest ay metal. So, magka-clash yan sa fire. At hindi rin pwede sa northwest yung sobrang daming tubig. Papahinain niya yung area. So, kailangan tinitingnan po yung area. Bawat area natin mahalaga. Yung area ng mga nanay, southwest. Area ng anak, west. Health and family, east. So, isa yan sa mga tinitingnan kasi bawal po na ma-afflict yung area na yan kasi sa atin magdudulot ng kamalasan yan. Tayo ang makakakuha ng mga malas na maidudulot niyan dahil po sa pagkakaroon ng conflict Kaya tinitingnan po ang mga bagay-bagay. At ito po ay mula sa astrology. Yung sinasabi ko po, mula po ito sa astrology at hindi ako doktor. So, hindi natin gusto kung ano man yung nangyari, kaya lang nangyari na siya. Wala na tayong magagawa. Ang pwedeng gawin, umiwas po kayo. Tingnan ninyo yung area. Gumamit kayo ng compass para makita ninyo yung bawat direksyon. Kung meron bang nagpapahina. Maraming salamat po sa panonood.